Hello guys, good morning at may biyaya na naman tayo. Nag-harvest tayo ng panibago ngayon ng ating talong. Ang gaganda sana pero ang problema ngayon is nagkadapaan sila dahil ka, kagabi sa ulan. Lakas ng ulan at hangin siguro. Kaya nagdapaan. Oh, ang gaganda ng talong natin. Yung iba bata pa dahil ano, natumba na kasi yung puno kaya tinanggal ko. At masasayang. Nang nakaraan, apat na piraso nito is isang kilo. Ngayon, anim na ang isang kilo. Hindi, pito na nga. Two, four, six, eight, seven. Pitong piraso na ang isang kilo. Isang kilo ito. Isang kilo. Pitong piraso na ang isang kilo. Tamo, may mga putik dahil natum-, nagkatumbahan na nga sila. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. <laughs> Meron ng walo. Uh, ganito kalalaki is reject natin ito. Uh, ano kasi siya? Parang mag, ano masira, kay magkusog lang. At basa ng tubig. Na kinanalan ko yung mga puno. Yan o. Hindi umabot. Ang mga balikot, baliko na yan is reject na natin yan. At kung may matira is gulay natin na reject. So, yan, dalawang kilo ulit. May dalawang kilo ulit tayo at meron pa tayong okra. Meron tayong matira panggulay natin. May gulay ka na, may pera ka pa. Uy, may natira pa apat. Balik ko itong isa. Ito, dalawang kilo. Dalawang kilong. Dalawang kilong tawong. O, dalawang kilong talong.
Tapos itong dalawang kilo at kalahati. B, ilagay natin lahat kung dalawang kilo at kalahati. Hindi na makasakay ah. Laglag ka pa. Two and a half kilo. Two and a half lang. Hindi one half, two and a half kilo. Two and a half kilo pag apat ang naiwan, two and a half kilo. Ay, dalawang kilo lang ang ipakilo natin. At maganda ngayon, simula nang nag, ano ako, naglagay ng regent ba yun? Regent na ano para sa ano na yon, sa nagtukos ng uod na parang ano siya, parang alibaba, parang <laughs> ano siya, lizard, yung lizard. Lizard ba yun? Yung may sungay-sungay. Ayun, nawala yung mga ano natin. Nawala yung uod. Hindi na, hindi na naging problema. At hindi na nababali yung tangkay. Sana ay wala nang ano, wala nang bumalik sa kanila. At dumiretso na ang magandang production ng ating ano, talong. At ang daming ang daming bunga. Ang daming bunga, ang daming nagsisibol. Ang daming bagong sibol na bunga. Kaya kailangan natin panatilihin maganda. So kung ilagay ko itong ano ko, okra, isa ay okra, talong, isama ko. Isama ko itong talong. Bali tatlong kilo. Sobra na, bawasan natin dito.
Bawasan natin dito at ilagay natin yung okra. Yung talong pala. Para mag tatlong kilo, sarado natin tatlong kilo. O, pasobrahan naman natin ng dalawang guhit. Ay, dalawang guhit pa rin. Ang sobra, di tatlo at isang guhit pa rin. <laughs> Aba. Dalawang guhit, tatlo at dalawang guhit pa rin. Hmm. O, tatlo at isang guhit, tama na yan. So, ito ang natira. Ito. Yan ang mga natira, pwede nating magulay. At pupunta ako doon, maglalakad lang ako. Dahil madulas, dito lang ako, mag-shortcut lang ako dito kasi malapit lang naman dito sa amin. Kabilang tawid lang, pagkat ano mo lang dyan sa kalsada is nandoon na. So, maglalakad lang ako na mag-deliver. Okay? At guys, oh, talong. <laughs> Kakapera na naman tayo. Ganito lang ang buhay natin. Basta magsipag lang tayo para may pambili tayong gamot. Kahit papaano may pambili tayo ng gamot sa ating sarili. Maraming maraming salamat. Please like and share sa ating video at lagi kayong maging updated. Bill all nyo ang ating uh, ano, mga videong lumalabas. Thank you, thank you so much. Ka-farmers, kahit hindi kayo ka-farmers, basta subscribers. Uh, thank you, thank you. At ba, pag kumita rin tayo ay siyempre baka magkaroon din tayo ng paraan para makapag, makatulong sa inyo kahit malili, sa maliit lang na paraan. Thank you so much.